Paano ko makita yung daanan?
So yun na nga guys, no? Tapos na kaming manguha ng kawayan. Ay buko. So kami uuwi na guys, no? So ay may baba na doon sa baba.
Nak, huwag kang tatakbo.
Akin na. Tandaan mo na, magtatakbo na naman yung tigilan mo yun.
Joy, Joy, wag, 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 wag. Wag kang tatakbo. Halika. Halika, humawak ka sa kamay ko.
So yun na nga guys, no? Uwi na nga kami guys, no? At nakita niyo ang bigat-bigat na dala ko. Galing pa kami sa bundok. So bababa na kami. Ayan. Dati kasi guys, nung bumaba kami, anak ko nagtatakbo pa sa baba. Ayun, pagdating sa baba, nabulusok. So, alam mo guys, ang dami kong sugat. Dahil sa pala madaling manguha ng buho guys, no? At pandingding namin sa aming bahay. Yan, bababa na kami guys. Galing. Hanggang bababa kami dyan. O, ano yan? Hanggang doon. Pahinga muna tayo dyan. Ah, umakyat pa kami dyan. Oh. Ah. Ah. Diyan, paghawak na to. Job!
Hindi na ako.
Diyan mo ako dito.
Anong gagawin?
Hindi nakaayos yung hawak.
Joy, huwag kang magpindot-pindot dyan, ah. Ano si Kuya?
Naputol niya yung ano.
Mag-spray daw kasi nila.
Maliliit yung nakuha natin, oh. Hindi tayong buko. <laughs> Nagpuputol yata kayo ano? Nagpuputol. May buko dyan. <laughs> Ang buko na eh. Nagpuputol si Kuya.
Para hindi na matabunan yung, hindi na mawalis yung bulaklak ng rito pagka tinubuno.
Buti walang pasok si Pisok ngayon eh.
Ha?
Buti walang pasok.
Wala?
Si Pisok, buti walang pasok ngayon dyan.
Tapos pasok ko, wala. Hindi rin makatulong sa akin. Mga ganito. Hindi na yung kwentuhan kasi
Nagpost ako ng ano eh, picture.
dito kasi ito siya.
Ayan, nasa taas ng ano.
Kuhanin mo ha. Mukha tayo ng buko.
Delikado din yung umakyat na ganyan eh.
Delikado ito. Kaya buhay dito. Pag nalaglag ito, eh, sigurado, pinakamahina mo, hindi ka na makinabangan. Alagayin mo sa tabi.
Kung di ka pa mabuhay,
Mataas na yan.
ah, may dala kang tali dyan.
Pero may plano, pag yung buhay talaga nito. Mamatay sila dito.
<laughs> Ba't kasi yung mga ito, walang mga ano na yung hagdanan?
Eh, hindi sila marunong nung kapanahonan. Ito hindi. Hindi nilagyan ng hagdanan to. Lalo ng lakad to. Hindi nila ng dode. Dahil hindi marunong tuktok mag-akyat. Kapalitan na lang daw.
Ah.
Huwag na lang siya magtrabaho dito sa kanto. <laughs> Hindi na siya marunong.
Mayroon din umakyat na ganyan, nakakatakot.
Pero kanya ni Dad, paparas ito eh. 20 ito ka. Anong taon na nasa ng
Bata pa pala si Pisok na eh.
tumpak eh. Pero magaling sila ng matutok eh.
Ay, may umakyat yan.
Galing ah. Inababa. Daming nyog. Ito na bumaba. Tanggal natin yung tali.
Yan, okay nakitan. Pinakita niya yan, yan nakita ko yung post mo eh. Tama ka.
<laughs>
<laughs> Nakainom ka tanan?
Oo nga eh.
<laughs>
Overhang. Ang dilim.
Yung buksan ko yung buwan ko. Ito, ay alam ko ah. <laughs>
<laughs>
Ingat kita, ito. Alam ko yan ah, lugar na yan ah. <laughs>
Ang ganda ka naman ng view eh. Nakit.
Yan, yan, mayroon isang picture dyan sa kung ano yan, yung bungad na yan eh, papunta sa gitna. Yan. Yan, ito, yung sa for sale niya, kaso 200. 200 lang yung kanya, kung presyo niya, walang tumagas ko. Ay, may ulag ako na ka.
Dala yung self.
Gusto dyan sa lalim. Ay, dyan, malayo.
Ayun. Andiyan yata yung kaklase na yan, no? Precious.
Ah.
Kaklase ni Precious yung batang yan. Kaklase ni Precious.
Oh, klase niya. Klase niya. Yun ang nang pumaniobra ng pera namin na 200,000.
Ah.
Siyang nag-usap sa tao. Yan lang nagpunta yan dahil na hindi nag-uhulog ngayon kalipas buwan. Sa kanya pala may kuwan siya, may bayaran niyang tao. Sa kanya na kuwan. 150.
Tinatalian yung Ito yung ano yung hulog yan. Cellphone na yung mahulog yan. <laughs> Ah, galing. Ayan na.
Pupunta, ito, bibili ako ng ano, bibili na ako ng bayan ng peso.
Ha?
Pag nabinta ito, bibili na ako ng bayan ng peso.
<laughs>
Bayan ako lang, ito.
Ayun na oh. Kulay red yung...
<laughs> Tapos tanggal na, alas ko muna dyan, may lalaglag pa ako na
Ayan, tanggal na.
Tapos, pag naman, kasi maguban. Pero pag yung ganyan, parang hindi rin pag lang sa ano.
Brian, mabilis tumubo yung ano na eh.
Hindi na. Kaya na. Ano? Hindi na. Hindi, pumasok. Lukong ligap mo, kusap ko lang eh. Luwa tumaga ng 20. Ang tapang kaya sa lahat niya. Sa ng bata pa, sa pa.
Ayun na si Kiaro, ano yung market.
Hindi siya makakaba.
Ang hindi makababa.
Hindi na makakababa. Na, pupunta na si Mama. Sige na.
Kasi hindi.
Ha?
Na. Clear na yan. Clear na lang yan. Yan, bubunga na yan. Walang silong, walang ano.
Ah, kaya ano, para mabilis mamunga pala yung ganyan.
Bunga yan. Ganyan kalinis. Pinruning ko na yun. Sana hindi na mapukol-pukol sa ngayon. Nung nakalipas taon, pinruning ko. Minsan, saka rigid na tira. Ay, hindi. Nakalipas araw, hapon, wala kaming gawa. Kahit yung kawayan, hapon, nakarating na ko sa ganito. Ano? Sinuntok kita dyan eh. Alam mo niyog yan eh.
Niyog yan!
Loko ka.
Niyog.
Ito may buko dito. Ano gusto mo? Makapal o manipis? Dalawang klase ito. Yan lang yan. Ano lang. Hindi na yan. Nagawa ko ng kubo dito na pagkatagulan. Sa tatay dito, may silungan.
Ah, yan.
Bubong din. Kapalang ko yung <laughs> pero tibayan ko yung kanya.
Malilim na, may kubo pa na eh. <laughs>
Hindi, sa tagulan di obra yung silong-silong puno. Ginawin ko. May tumpok ako dito kanina. Yan ba yun?
Kailangan lagi nakaganyan niya kasi nagano. Masisira yung niyog. Pag hinahayaan lang natin.
Hindi, ang ganyan, basta may maiwan na mga ganito dahon sa taas, hindi siya masisira. Pero pag sinimot mo na walang dahon talaga, kahit sa babaw mo, patay siya.
Saitak! Inom tayo tubig.
Kahit walang straw, pwede na yun. Pahinga kay JJ eh. Hindi naman niya kainumin kagad eh. Diba, Jai? Alam ko si JJ eh. Kilala ko yan eh. Palto dito. Palto. Ang buko na isang 15, isang 30. Tapos niyog na 30.
Hindi na. Sabi ko, magtanim ako ng kung gano'n para kasi kahit masimot ko lang.
Oo.
Masimot to eh. Ako naman ang ito, ilang puno, anim na puno lang dito eh. Ang hindi ko pinapakuha kay Pisok kasi siyempre may mga kailangan ako minsan eh. Kaya ibibigay, ha?
Sumusunod naman siya. Sumusunod naman.
Oh, eh dami yan. Ito, alam mo kung ilang puno ito, 184 to. Ang nagbubunga dito, higit 100. Eh, anim lang dito ang hindi ko, pinabawalan ko siya.
Pero 100 plus pala to.
<laughs> Oy, inisa-isa ko bilang eh.
Akin na yan.
100.
Mas bagay, meron pa kasi dun.
Hindi, ito lang sa patag. Ito lang. 184 yan. Pero ang sa gitna niyan, hindi man nagbubunga yan, tatlo, dalawa lang eh.
Right?
Pero yung sa gilid niya, maramihan yan.
Ano na? May damo-damo po.
Hugasan mo naman. Ah, wala na. Wala na.
Ay na muna. Tinapon ni Bigay doon.
Nakakabusog yan. Ako minsan pag oras na, imbis na uwi ako ng merinda, hindi na merinda kasi baka kain ako ng isa.
Yung iba na nabusog na.
Yan nga eh.
Buko ya. Kami na kumain. <laughs>
Kanina, ako, kami ng Precious, nakakuha kami ng tinignan ko dun sa kaibigan eh, pero padala ko ito rin. Padala ko.
Ano sa klase? Sa klase ni Precious.
Ito, ano gusto? Ano gusto niyo?
Ayun, di ba?
Gusto niyo ito magdala?
Hindi na po.
Ay, di ba?
Yan o. Dalawang buwig ito, pero yung isa makapal-kapal yun, pero kung buko salad, sigurado na yun.